Hello guys, welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Uh, ngayon guys, uh, gusto ko muna guys na maggala ngayong umaga dito sa sa lugar na ito dahil masarap dito guys na langhapin ang mga sariwang hangin ngayong umaga guys dahil uh, wala gano'n guys na dumadaan na ito na tao. Sasakyan, bihira lang ng sasakyan dito guys, kaya masarap dito guys na maglalakad-lakad at magpapahangin. Pwede rin mag-jogging guys kung may time. At uh, sa ano guys, gusto ko talaga guys na ano mag mag-exercise kasi kailangan din talaga guys sa katawan natin ng exercise dahil kung hindi tayo mag-exercise guys, ang paglalakad guys ay malaking bagay na tulong sa katawan natin dahil marami, marami din ako nakilala guys na mga edad ng mga forty, mga fifty o forty, ganyan, forty-nine, na ano rin sila guys kasi hindi sila nakapaglakad-lakad at hindi nakapag-exercise, na-stroke sila guys kasi nga yung ano nila guys, yung mga ugat hindi na hindi na nababanat, hindi na nasasanay na naka, nakasanayan mo ay meron kang trabaho na ngayon tapos biglang natigil, nasa loob na ng bahay kasi parang tinatamad ka na mag, mag-exercise guys. May kapitbahay kami guys na na-stroke talaga siya, na hindi na mabuka ang bibig niya, tapos dinala sa hospital, pero na, buhay pa siya guys, pero nagpapagaling na sa bahay nila. Pero kailangan talaga natin guys na pangalagaan yung katawan natin na porking malakas ka tapos uh, mas, masyadong kang kampante na hindi mo inalagaan yung katawan mo, na hindi ka nag-exercise. Kailangan talaga guys sa katawan natin ang exercise at pag-iingat at uh, kumain sa kumain ng sapat at sa tamang oras. Kasi pag magkaedad na guys, medyo ano na guys, mahina na guys yung mga metabolism natin at kailangan natin guys ay mag ano, uh, kailangan natin mag-diet. Mga soft diet na kailangan guys na kinakain na hindi na yung mga matitigas, yung mga lalambot na guys na madali siyang tunawin para sa katawan natin, para uh, kalusugan natin ay manatiling malakas at magiging malusog at maging masaya tayo guys kasi wala tayong mga karamdaman. Happy tayo guys na hindi katulad ng iba guys na nasa hospital guys, kasi dinanas ko rin guys na nasa hospital, yung, yung hospital yung anak ko, nakita ko talaga guys kung anong buhay nasa hospital guys na ma-confine guys, dahil hindi talaga basta guys. Kailangan talaga guys na pangalagaan at manatili ang kalusugan natin na magiging malakas, na wag nating pabayaan guys. Kailangan din natin talaga guys na mag-i-exercise. At sa panahon ngayon guys, ang exercise ay malaking tulong guys sa katawan natin. Malaking tulong guys sa katawan natin kung paano natin guys na Uh, iano siya guys, i-disiplina. Disiplinahin yung sarili natin na paano tayo magiging malakas. Kasi guys, kung hindi natin pangalagaan yung katawan natin guys, mag, ma, magiging mahina tayo guys. Magiging mahina ang katawan natin at yung, yung stamina natin at ang immune system bumabagsak. Kaya nga tayo guys ay magkakasakit. Kaya kailangan natin guys na ano guys, uh, mag-exercise, lakad. Kung gusto mong tumakbo para hindi ka, kung kaya naman na mag-jogging, pag hiningaling ka, di tigil at lakad-lakad naman. Wag mo agad biglang umupo kasi baka mamaya yung yung daloy ng dugo mo nag-circulate pa yun, tapos bigla kang umupo, baka ba, baka mamaya bigla kang ano, uh, bigla ka guys na tawag dito, uh, mandilim yung paningin. Kaya guys, uh, kailangan talaga natin guys na exercise. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Hanggang sa mong sumusuporta. At guys, yung bago pa lang guys sa aking channel guys, uh, paki ano guys, paki-subscribe naman aking YouTube channel guys. Pakunting lambing naman po na masubscribe yung aking YouTube channel at uh, like, notification bell all. Malaking tulong guys yung mga support nyo guys sa, sa channel namin na uh, mapanood nyo po at dadaan din po sa inyo yung uh, pag na-click nyo guys yung uh, bell all, manonotify, manonotify kayo guys. Lahat ng mga in-upload ko guys, dadaan yan sa inyo sa cellphone niyo po, sa, sa YouTube, sa kung ano, ano man, kung magbukas kayo ng YouTube at ay mag-ano yan guys, lalabas yan guys yung channel namin. Uh, maraming salamat guys sa uh, suporta at panunood sa aking YouTube channel. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.